Good morning. So, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga ka-DIY. So, yan. Andito na naman tayo sa ating isosolar. So, isi-set up muna natin yung kanyang distribution. Tapos na natin yung main protector. So, distribution na lang ng kanyang ice maker. So, mga ka-DIY, pakita ko sa inyo yung gagawin ko. Tapos, pag natapos ko na po, saka ko papakita. Kasi hindi ako makabideo na habang ginagawa ko. Yan mga ka-DIY ah. Ito ang panel board. Ito ang main protector, 150 ampere. Ito ang distribution na breaker. So, iba-ibang ampere po yan. Tapos ito yung takip niya. So, mga ka-DIY yan. Ima-mount namin doon mga ka-DIY. Doon, ima-mount namin doon mga ka-DIY yan mamaya. So, yan. Abangan nyo kung paano namin i-mount mga ka-DIY. Pero hindi na namin mabibideo habang ginagawa pagkatapos na po. So, yan lang ating mga video mga ka-DIY. Mamaya makikita nyo paano natin ilalagay. Bye-bye muna. Mga ka-DIY, so update ko lang kayo doon sa ating inaayos kaninang panel board. So yan, tinakpan na natin itong pull box at saka itong main protector natin na 200 ampere. So ito na yung breaker natin, nasa distribution na 150. So meron siyang 8 branches, ay 6 branches po na susuplayan niya yung ice maker. Kasi so solar po natin ito ng grid or hybrid. So ayan mga ka-DIY, in-update ko lang kayo. So yan ang natrabaho namin ngayon. At mamaya lalagyan na natin yung mga fittings or mga wiring po sa baba. So minsan ang video na tayo para minsan post. So ayan lang mga ka-DIY. Picture tayo. Yan. Yan. Update ko kayo mamaya mga ka-DIY. Yan muna.